Good morning, guys. Dito po ako nakatira sa lugar na to ng Tokyo. Kung alam niyo to. Bago pa lang to University of Science, guys. Tokyo University of Science pala. Ayan po. Papakita ko sa inyo yung lugar. Teka, naka-zoom kasi. Tingnan nyo kung gaano kalinis ang Japan. Diba? Ang linis. Ang linis-linis. Ang linis, diba? Ang ganda tingnan. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo. Ang ganda tingnan, diba? Ibang-iba na talaga ang lugar na to dati. Walang-wala to. Talahiban lang tong part na to dito sa may ngayon sa pinapakita ko. Ngayon, may mga magagandang park na siya. Tapos, pwede dito maglaro mga bata. Tubig to, guys. Malinis na tubig. Yan, ganda, no? Yan siya, guys. Pag malapit ng Pasko. Tuwing gabi, guys, pala. Umiilaw yan siya. Para siyang Christmas tree. Yan. Lahat ng mga puno dito, hanggang dun sa dulo, puro mga ano yan, mga may mga ilaw. Kumukuti-kutitap siya tuwing gabi. Laruan to ng mga bata dito, guys. Ito bandang to. Yan sila.
Ganda, no? Dito sa part na to is may maliit na jinja. Matagal na tong jinja na to. Mula nung ano, dito ako nakatira. Tagal na. Hindi pa nga ako nakapasok dito eh. Tahimik na jinja siya. Na? At ngayon, nandito tayo sa ano, sa, ang tawag dito, larong to, soccer. Soccer field. Dito sila nag-practice. Araw-araw mga yan nagpa-practice. Tapos may mga ano pa, ibon dito. Mga ibong gala. Mga ibong gutom. Tahimik lang dito talaga sa amin, guys. May nagro-roving na helicopter. Alam niyo ba guys, dito sa lugar na to, paupahan to ng gobyerno, pero ang nakatira lang dito, ina-allow lang is yung mga matatanda, mga disabled, mga may sakit, yan lang. Yung walang kayang family, yan lang ang ano, pinapatira ng gobyerno dyan. Mura lang ang rental yan guys. Depende sa pamilyang kung magkano monthly nila kita. Ayan, tingnan niyo airplane. Oh. Airplane. Airplane.